Yo, what is up? It's Monday, funday, at wala pa kaming ligo dito. 8 a.m. in the morning at dagat na dagat na si momma para sa lakad-lakad session niya. Kaya naghahanap kami ng dagat kung saan siya pwede maglakad-lakad. At the moment, binabaybay nga namin tong Cawit Highway papuntang Karagasan Beach para sana doon kami maglakad-lakad.
Oh, yung problema, walang tubig kasi high tide.
Oh no!
Ah, may tubig. <laughs> So, hindi siya makalakad kasi high tide. High tide, guys. So, maghahanap na lang kami ng kuhol. Ah, shell. Maghahanap na lang kami ng shell para gagawing sabaw para kainin niya. <laughs> Ano ba yun? So guys, hirap pala mag-drive ng may hawak na cellphone.
Kita ya si. Kaya tu largo na yun.
Largo, 39 seconds. Eh, hanap-hanap muna kami ng shell, guys. Shell, asa naman ka shell? So, natawagan na si Mami, magluluto kami ng clam. And meron namin saan pupunta ng dagat. So pupunta na namin, maghanap na kami ng clam para sa clam soup. Ayan, shell. Shell.
Shell soup.
Shell soup. Samsi shell soup. <laughs> Nandun na kay Mami ang shell. Papaltuin natin. Pupunta muna tayo sa dagat para mapaglakad-lakad.
Oh yeah! Oh yeah! At nakakita rin kami ng spot kung saan pwede maglakad-lakad sa dagat si momma.
Yun guys, dito na kami sa dagat. Papakita ko sa inyo.
Yun lang, bawal magtae dito. <laughs> Hindi talaga kami naghahanap ng pleasing na lugar, guys. Pero yung target lang namin is makalakad si momma.
At pagkatapos nga namin maglakad ay oras na para maglinis ng shell para sa clam soup na gagawin namin. Maganda daw kasi sa mga buntis ang ganitong pagkain para healthy ang baby. Ang bango. Worth it ang pagkiskis ng shell.
Oh yeah.
At ang sarap nga ng kain ni Moma dito. Kita nyo naman, no? Uy. Siyempre, kakain na rin ang pogi dyan. Ihigop lang ng konting sabaw. Yan, kukuha ng konting laman. Sarap. Nakakapogi, guys.